Mga ka-farmers, magandang tanghali sa lahat ng ka-farmers natin dyan. Okay, for this video. Ayan, dahil andito kayo, uh, andito ako sa payag ng mga magulang ko mga idol ka-farmers dahil may lakad kami ngayon at ito, flex ko lang to sa inyo saglit mga idol ha. Ang mais sweet corn ng mga magulang ko. So, ano, ang bilis lang talaga ng panahon mga idol dahil parang kailan lang eh, binidyohan ko yung mga magulang ko dito na nagtatanim or nag sa Cebuano term ay nagpugas. So ngayon mga idol, uh, kailangan na nang mag cutting, no? Ito, pwede na tong tatanggalin yung unang bunga niya para mas mas lalaki ang nasa itaas na bunga mga idol. So ito lang ang ititira, tapos ito tatanggalin. So siguro bukas pwede na yan, pero kahit ngayon mga idol pwede na. Pwede na yan tanggalin. So yan ang ano mga idol ka-farmers oh. Nag-aabono pala yung mga magulang ko ngayon. So ngayon lang talaga yan dahil ano, bago-bago pa talaga, hindi pa na hindi pa na ano, natutunaw. So yan ang ginagawang teknik ng mga magulang ko ngayon mga idol dahil dito sa amin eh laging umuulan. Pero hindi yan mostly ang ginagamit or hindi yan kadalasan niya ina-apply namin sa pagpapataba. So dati talaga eh tinutunaw namin yung pataba, saka ano, baga dinidrench namin mga idol, tag isang lata ng sardinas kada pa, uh, bawat puno. So sa ngayon siguro uh, tansyahan ko dito mga idol ka-farmers, eh klaro naman to na ano to eh uh, putas, saka itong parang uh, maputi talaga, iwan ko lang siguro urea yan, no? Parang nag-iba ng ano mga idol ka-farmers eh. Siyempre yung medyo maitim-itim eh eighteen forty-six yan. So yan ang kadalasan na ginagamit namin dito sa mais sweet corn. No, yan, uh, thank God at malapit-lapit na talaga to mga idol. So simula nga pala mga idol ka-farmers na tatanggalin to. Uh, uh, halimbawa ay tatanggalin to bukas yung unang bunga niya. Magbibilang na lang ng uh, fifteen to twenty days harvest na mga idol. Pero pinaka matagal na yung uh, twenty days. So fifteen to twenty days lang harvest na. Uh, pagkatapos na tanggalin yung unang bunga ng mais. So yan oh. Ang ano talaga, napaka ano lang talaga. Natutuwa tayo mga idol na yung pinaghirapan ay magbubunga na talaga mga idol. Kaya parang kailan lang talaga to eh. Palagi ko tong na-video at na-upload din sa inyo mga uh, na-share sa inyo mga idol ka-farmers dahil magkalapit lang talaga kami ng sakahan ng mga magulang ko.
So yan. Kaya na-update ko rin sa inyo mga idol ka-farmers sabay. Yan, i-update ko ito ulit, uh, ano, sabay ko to sa inyo mga idol ka-farmers, i-update yung nagtumbahan. Kasi hindi ito ano, hindi ito normal. Kumbaga ano po ito? Uh, iwan ko kung anong tawag dito sa mga expert dito mga idol ka-farmers. Dahil hindi naman tayo pwedeng mag magaling-magalingan dito dahil yun nga, wala tayong pinag-aralan about farming. Kung hindi ay ang lahat ng aninat ano natin mga idol ka-farmers based on experience lang, at hindi natin alam kung ano-ano ang mga dumadapo sa ating mga pananim. Pero ano, ah uh, ang tawag ko dito mga idol ka-farmers ay pinakakumon na tawag ay punggos, no? So hindi yan ma ano mga ka-farmers, hindi yan ma paano ba maiwasan na uh, may ganyan talaga, lalo na kapag tag-ulan. So tingnan nyo dito, uh, medyo may mga bakante siguro, eh, sanhi dito yung hindi na tumubo dahil naabutan ng matinding ulan. So yan oh, medyo marami-rami yan doon mga idol ka-farmers ang nagtumbahan. So ano, uh, share ko lang sa inyo mga idol ka-farmers, pwede niyo itong maiwasan. Pwede niyo itong ma-prevent kung mayroon kayong tanim na ganito. Pwede niyo i-cordon mga idol ka-farmers. Kumbaga kung mag-abono kayo ng uh, tit- uh, tinutunaw na abono tapos i-drench nyo, sahugan nyo ng fungicide mga idol ka-farmers. At ang i-recommenda ko sa inyo na ma, na subukan na natin na medyo magaling talaga dahil, dahil na na-apply natin na rin natin sa talong natin. So yung Magica mga idol ka-farmers magaling dito. So pwede nyong i uh, halo sa abono kung magdre-drench kayo. Pero kapag katulad dito na practice ng mga magulang ko ngayon dahil tag-ulan na nilagay na lang yung ano talaga, yung tawag dito sa amin na term niyan ay uh, tawag ay bundak, no? So dahil binubundak <laughs> na bundak lang mga idol ka-farmers, yan ang tawag term or Cebuano term dito sa amin. So pwede niyo tong anuhin mga idol ka-farmers, mag-spray na lang kayo. I-spray nyo na lang yung fungicide or Magica. Magaling yan dahil nasubukan ko na yan sa talong, eh, yung talong natin may namamatay na tatlong puno tapos kinordo natin. So example dito ang puno na natamaan, so itong puno na hindi, ito ang nilagyan natin or uh, uh, ano uh, kumbaga ito ang ina-applyan natin ng fungicide. Katulad doon, so di doon tayo nag-apply din. So sa paligid na Ng puno na natamaan. So yan ang gagawin. Siguro dito sa sitwasyon ng mga magulang ko na mais, dahil nga ay busy talaga, may talungan pa sila. Tapos may ano pa sila doon mga idol ka-farmers, oh, kasunod. Maliliit pa. So talagang hindi nila na ano, kumbaga hindi nila na uh, nalunas or na ano, na pansin kaagad na mayroon na palang nagtumbahan na mga puno. So sayang, pero ganun talaga. Pero na-apply na po ito ng mga magulang ko mga idol ka-farmers. Sana ay ano lang, no? Uh, yung mga nagtumbahan, eh, yun lang na lang sana, hindi na madagdagan. So ganun talaga, pero maiwasan natin yan mga idol ka-farmers, lalo na kapag ano, uh, pagkalipas ng tatlong araw or dalawang araw, spray na naman tayo. Pero sa puno natin itatama mga idol ka-farmers, hindi na kailangan na dito sa itaas yung pag-spray ng fungicide. So sa puno na talaga, dahil dyan sa lupa yung galing eh. Tingnan nyo, nasa puno talaga or ano ng lupa, no? So yan. Sana po ay may natutunan po kayo mga idol ka-farmers, at kung may maisan kayo, lalo na tagulan, ayun, applyan nyo ng fungicide yung puno mga idol. At nasusubukan na natin yan sa talong natin. Okay, thank you for watching mga idol ka-farmers. Sana ay may nakuha kayong idea about sa sweet corn or pagmamais. And thank God na kahit, kahit paano mga ka-farmers, no, na may mga challenges, malapit na itong ma-harvest mga idol. Kunting ano, ilang days na lang ang bibilangin. Okay, thank you for watching mga ka-farmers. Salamat na salamat sa lahat ng suporta nyo. Happy farming mga idol ka-farmers. Mabuhay ang lahat ng magsasaka. Bye bye. I love you.